SM Mega Mall po. Ayan, nagagandahan na ang mga ilaw, Christmas light. Ayan po, at sa mga building, iba't ibang kulay ng mga Christmas light. Ayan, ang ganda po, oh. SM Mega Mall. Ayan, napakaganda po doon. Kung malalapitan nga lang natin, talagang napakaganda. Kaso, nandito lang tayo sa loob ng sasakyan. Video-video, ayan. Ayan po, oh, ayun, ayun, ang super ganda. Ayan. Ayun po, oh. Doon sa kabila na yon. Ayan, sa tapat ng, ayan, ayan. Ganda, wow. Pag may mga apuhan kang maliliit, dalhin mo dito. Ayan, tuwang-tuwa sila dahil napakaganda po. Ayun po ang front ng SM Mega Mall. Ayan. Ayun po, may nakatayo pang lalaki, estatwa. Ayan po, oh, kita nyo naman.